Hello mga lod guys, so tayo ay gagawa ng bilog-bilog daw sabi ng aking anak. At dahil ay mahal na araw ngayon mga lod guys, so ako ay gagawa na naman ng bilo-bilo ngayong araw na to. At ang asawa ko pala at anak ay tulog pa sila dyan. So ako ay gumising ng 5:30 na yata yun. So ayan mga lod guys, may saging, kamote. Ayan, yan yung ihahalo namin ng aking bananas. So ayan mga lod guys, habang sila ay tulog, ako ay gumawa na dahil nga ay medyo mainit ang panahon ngayon. So ayan mga lod guys, yan yung gelatinous rice at hahaluan natin ng kulay. Kasi sabi ng aking mister mga lod guys ay gusto na dyan ng colorful. So gagawa natin yung gusto ng aking mister at aking anak. So gusto nila daw yung colorful na bilo-bilo. Okay, sige, try natin mag colorful ngayon. <laughs> Kasi nakaraan kasi mga lod guys, kami ay gumawa din kaso ang kulay nun is purple. Ayan, so wala lang iba-ibang kulay kundi purple lang talaga. Ayan, lagyan natin siya ng food coloring na color green. At lalagyan din natin ng konting sugar para medyo manamis-namis ang ating gelatinous rice sa pag ito ay naluto na. So ayan mga lod guys, panoorin nyo na lang yung gagawin natin kung paano ba natin ginagawa ang gelatinous rice para mahihalo natin sa ating bilo-bilo maya-maya. So yan yung nagawa ko. Orange, white, green. So yan yung mga nagawa ko mga guys. Ayan. Ihalo natin sa ating bilo-bilo. Orange. Purple. White. Tulog pa. Ito naman white. Tulog pa yung dalawa. Nagahan ko na kaya mainit mamaya. White.
Ng isang buo. Ang dami ng magsasalo-salo sa isang kordero ay ibabatay sa dami ng makakain ng bawat isa. Kailangan kordero ay lalaki, isang taong gulang, walang pinsala o kapintasan. Kung walang tupa, ay kahit Ako ang Panginoon. Lalampasan ko ang lahat ng bahay na nakita kong may bahid na dugo, at walang pinsalang mangyayari sa inyo sa pagpaparusa ko sa buong Ehipto. Ang dugo ay siyang magiging palatandaan na Israelita ang nakatira sa lahi na iyon.
So ayan na si Mr. Mga Lod guys, kagigising lang at tinutulungan na nga niya ako. So ayan mga Lod guys, mag-iik na yata gumising yan si Mr. <laughs> Gumising na yan siya kanina mga Lod guys, kaya lang gusto niya matulog pa ulit daw. Nahayaan ko lang din.